Yan, magandang araw mga kapatid, Nokskie Vlog. At magandang araw mga ka-flex, yung may mga Flex one two five i dito. Yan, para sa inyo yung video na to. So ituturo ko ngayon yung napakasimpleng paraan ng headlight ng ating Rusi Flex one two five. Pag uh, nakabukas yung ilaw, yung low light niya, kasalubong natin, medyo masisilaw. So ituturo ko ngayon yung paraan paano maibaba yung ilaw natin para hindi na nagreklamo yung mga kasalubong natin. So napaka-basic lang po. Abangan natin to mga kapatid para makatulong sa mga may Rusi Flex one two five dyan. Stay tuned tayo.
Nokskie Vlog.
So ito po yung ating Flex one two five. Ayan. So kung mapapansin nyo, pag binuksan natin yung kanyang ilaw, ayan oh. Pag nakabukas, so ngayon medyo maliwanag pa kasi araw ngayon. Mas maganda sana kung gabi. Pero makikita natin pag tumapat tayong ganyan, yan oh, medyo silaw tayo, no? So paano natin i-adjust? So ito natuklasan ko lang din, no? Meron daw pinipihit dito sa may pinaka ilalim dito. So ngayon, mahirapan tayong sungkitin dyan. Meron palang mas magandang paraan. So ngayon, ang gagawin natin, hindi natin babaklasin ito, yung buong kaha. Wala na tayong tatanggalin dyan. Ang tatanggalin lang natin, itong dalawang screw dito. Ayan, ito. Natanggal ko na siya kasi na-try ko na, no? Ayan, ito. Gagamit lang tayo ng, yan, ganito. So, hindi na natin tatanggalin yung iba. Wala na tayong babaklasin. Dito na lang. Then, ito. Ipupush lang natin ito. Pag ganon, yan, matatanggal na siya. Yan po. Then, makikita na natin dito yung pipihitin natin. So, kung nakikita nyo yun, yung may tornilyo na yon, yan yung pipihitan natin para bumaba. So, paano yung pababa? Uh, test ko siya. Sa pakanan, ang ano natin, ang pihit natin, dun siya bababa. Pag kinaliwa mo naman, pagka left side, lalong tataas or magiging high yung kanyang ilaw. So, kailangan puro pakanan po. Ayan, mapapansin din natin dyan habang pinipihit natin, itong pinaka stripe na ito, mapapansin nyo, gumagalaw yan, bumababa or tumataas. Pagka ni left side natin, tataas yan. Pagka pa right side, bababa po yan. So, kailangan pa right side para bumaba yung liwanag.
So, try natin. Para naman mapihit yung nandun sa loob, ito, gagamit lang tayo ng eight millimeter na wrench. Ayan. Gamit tayo nito dahil yun yung kasukat niya. So, pa right side ang ating pihit para bumaba. So, pihit tayo. Ayan, puro pa ganun. Napakasimple lang. Hindi na kayo mahirapan. Mas mapapansin natin bumababa, bumababa yung kanyang ano dito. Yan, pihit lang tayo ng pihit hanggang sa makuha natin yung tamang taas. Gabi nyo gawin to para kitang-kita nyo yung ilaw. Ayun, bumababa na siya. Yung ito. So, gagawin ko, sasagad ko na lang. So, ganun lang mga kapatid, para ma ibaba natin yung low beam na ito.
A few moments later.
So, ayan, naisagad ko na. Mapansin nyo, lumubog na. So, kung mapapansin naman natin sa ilaw niya, ayun na siya, oh. Kanina, nandito yung liwanag niya. So, may part na to. Nandito pa yan kanina. So, bumaba na siya. So, okay na yon. Tansyahin nyo na lang kung ano yung mas prepare nyong taas or baba ng ilaw. So, tapos pagbalik, ganun lang din. Ipasok lang natin to. Ito yung pinaka suksukan niya, kailangan dito. Dito nakapasok. So, ganun lang. So, ayan, ganyan lang mga kapatid. Then, itornilyo na natin. So, ayan po. Sana po ay nakatulong yung ating maikling tutorial sa mga naka Rusi Flex one two five i dyan. Yan, may solusyon na yung ating ilaw para hindi nakakasilaw sa kasalubong natin. So, ayan, maraming salamat. God bless. Stay safe always.